New Year na! Magbabago na talaga ako! Hindi na ako magagalit! Mga anak, kain na tayo! Teka lang, nasaan yung kanin? Ah, Nay, huwag kang magagalit sa akin. Di pala ako nakapagsaing. Ano?
Oh, kalma ka lang. Huwag kang magagalit.
Ah, sige anak, magsaing ka na. Ah, sige po, Nay. Ah! Nay, naputol ko yung hanger mo.
Oh, kumalma ka. Huwag ka papadala sa emotion mo.
Ah, okay lang yan, anak. Bibili lang ako ng bago. <laughs> Ah, sige po, Nay.
Ang weird naman niya. Hindi siya nagagalit.
Nay, kumuha ako ng 1,000 sa wallet mo. Ayaw mo kasi akong bigyan ng pera eh.
Oh, relax ka lang. Pera lang yan. Huwag ka magalit.
Ah, sige anak. Mag-shopping ka lang. Go! Yes, easy money. Mga anak, matulog na tayo. O ikaw, ano gusto mo?
Ah, Nay, kailangan ko pala ng one whole sheet bukas tapos ng glue.
Kung kailan gabi na?
Oh, relax ka lang. Anak mo yan. Bilhan mo na siya.
Ah, sige anak. Lalabas ako ngayon kahit alas 12 na para bilhin lang yung mga kailangan mo, no?
A few moments later.
Ah, Nay, bakit pala di na kayo masyado nagagalit sa amin? <laughs> Kasi New Year na, nagbago na ako. Wow, Nay! So di ka galit kay tatay kasi kabit niya yung kapitbahay natin? Ano?
Lagot, paano kakalma nito?
Hi, Mars! Happy New Year! Mars, parang may nagbago sa'yo. Oo! Mamamatay tao na ako ngayon! Kabit ko pa ng asawa ko, ha? Halika dito!
Nay, gusto ko daw makilala ng jowa ko.
<laughs> May jowa ka pala, anak?
Oo naman, Nay. Sa ganda kong to.
Ay, eto pala siya, Nay.
Oh, kasama niya pala lolo niya. Ano lolo, Nay? Yan yung jowa ko. 75 years old na siya.
Ha? Jowa mo yan? Eh, malapit na mamatay yan eh.
<laughs> Grabe ka naman! Malakas pa ako! <coughs> Oh, ayan na! Inuubo na! Nay, ano ka ba? Sa akin mapupunta lahat ng pera niya. Ah, sige. So, yayaman na tayo. Oo, Nay. Yayaman na tayo.
Ah, sige. Pinapayagan ko na kayo magpakasal ng anak ko.
<gasps> Talaga? Salamat ah!
Ano nangyayari sa'yo, babe? <coughs> Mamamatay na ata ako, babe!
Ha? Mamamatay? Di ko kaya mawala ka, babe! Babe! <laughs> Bago ka mamatay, bibigay mo muna sa akin yung password ng bangko mo. Tapos, di ba sa akin nakapangalan yung lupa niyo, tsaka yung mga sasakyan? Pati lahat ng pera mo, di ba sa akin?
Sabi na eh! Pera lang habol mo sa akin!
Ah, hindi, hindi. Joke lang yun, joke lang yun.
Maghiwalay na tayo! Wala ka makuha sa akin! Gold digger!
Ang bobo mo naman, anak! Gusto ko lang yumaman eh.
<laughs> Mga anak, magbihis na kayo. May pupuntahan tayo. Aalis tayo? It's a mix and match!
Bakit ang tagal ng mga yun?
Mga anak, tara na!
Eeny, meeny, miny, mo. Tara, mag-Jollibee, mix and match. Sulit sarap saya, sulit sarap saya. Sa Jollibee Mix and Match Combo.
Ay,
Grabe sila, oh. Mag-fashion show ba kayo? Trip kasi namin mag-mix and match ng damit, Nay. Very creative, di ba? Saan ba kasi tayo pupunta, Nay? Saan pa ba? Eh di sa Jollibee! Akala nyo kayo lang mahilig mag-mix and match, no? Pati din sa Jollibee. Starts at 78 pesos, you can mix and match 42 delicious combos. And available to in all stores nationwide. Bongga! I love exploring different pairings. Kaya naman I love Jollibee Mix and Match. Favorite combo ko dyan yung Jollibee Spaghetti tsaka Jollibee Crispy Fries. Perfect mix of sweet and salty. You can't go wrong with any combo dahil para sa akin, lahat sulit, sarap at saya. Kaya tara na, mag-mix and match sa Jollibee!
You're listening to Jollibee Mix and Match Combos. Kalye at classical, we can mix to match your taste. Eeny, meeny, miny, mo. Tara, mag-Jollibee Mix and Match. Sulit sarap saya, sulit sarap saya sa Jollibee Mix and Match Combos.
Anak, maghanda ka na! Dadating yung mayaman kong boss! Ah, sige po, Nay! Palimos po. Umalis ka nga dito! Baka makita ka pa ng boss ko! Sige na po! Pangkain ko lang po! Gutom na ako eh! Lumayas ka na! Ang dumi mo! Huwag ka nang babalik dito, ha! Oh, ito. Bili ka na pagkain. Masasama talaga ugali ng mga yan. Thank you po. Pagpalain po sana kayo. Sige na.
A few moments later.
Ah, boss, kamusta?
Alam mo naman bakit nandito ako, di ba?
Ah, oo. Bibigyan mo ko ng pera.
Tama, dahil ang bait mong tao.
Wow, Nay! Yayaman na tayo.
1 milyon ang laman nito.
Ah, salamat.
Ops! Hindi mo to deserve.
Bakit naman? Ang bait ko kaya. Tumutulong kaya ako sa kapwa ko.
Parang di naman, Nay.
Nay, pumasok yung mabahong pulubi, oh. Oh, bakit nandito na naman yan?
Boss, pinaalis nila ako kanina. Naalala niyo ba siya? Tauhan ko yan. Sinabihan pa akong madumi.
Ah, joke lang yun. Ito naman.
Shh! Ibibigay ko to sa karapat-dapat at hindi ikaw yun. Ikaw ang karapat-dapat na makatanggap nito.
Sa akin? Milyonaryo na ako!
Hindi pwede to. Sa akin dapat yan eh. Kayo ang tunay na mababaho! Oh, eto, 5 piso. Pampalubag loob.
5 piso!
Bakit nawawala ang laman ng class funds, ha? Sinong kumuha na ito?
Ah, ma'am, kilala ko po kung sino yung kumuha.
Oh, Samantha, sino kumuha?
Sino pa ba, ma'am? Eh, this is Scarlett. Ha? Wala akong kinukuha.
Scarlett? Ikaw pala yung kumuha ng class funds? Sumama ka sa akin sa principal. Ngayon na.
Apakahayop talaga nitong si Samantha. Bye, Scarlett! Dami nito ah. Mukhang makakabili na ako ng bagong phone.
Ha! Nahuli din kita! Ikaw pala yung kumukuha ng mga class funds natin?
Oo, ako yung kumukuha. Bakit? May problema ba?
Ang problema ko, ikaw! Ako pa sinisisi mo na kumukuha ng class funds, eh ikaw naman talaga? Isusumbong kita kay ma'am.
<laughs> Wala ka namang ebidensya.
Ikaw ang isusumbong ko dahil naniniwala naman sa akin si ma'am.
Humanda ka sa akin, Samantha. Wow, may bagong phone si Samantha.
Sana all.
Bigay ito ng parents ko, guys. Class! Sino naman kumuha sa class funds? Si Scarlett po yung kumuha, ma'am. Pagsabihan nyo nga yan. Ako na naman? <laughs> Nagpapatawa ka ata, Samantha. Talaga ba, Samantha? Kitang-kita ko na kumuha ka dito. At narinig ko na balak mo na naman sisihin si Scarlett. Ah, ma'am, di po ako yun. Gagawin mo pa ako sinungaling? Diyan ka naman magaling, di ba, Samantha? Sa pagsisinungaling? Sumama ka sa akin sa principal at ipapatawag ko yung magulang mo.
Buti nga sa'yo, Samantha. Deserve mo yan. Nag-uumpisa pa lang ako.
Breaking news! May kumakalat na bagong sakit. Ha? May bagong sakit na naman? Ano to? COVID 2.0? Kumalma ka, Nay. Hindi daw yan nakakamatay. Ay, buti na lang hindi nakakamatay. Oh, bakit di ka pa naghugas ng plato? Ah, mamaya na lang po, Nay. Tinatamad pa ako. <laughs> Ah, tatamad-tamad ka? Darling, oh. Hoy, ikaw! Sumunod ka sa nanay mo, ah. Eto na nga.
A few moments later.
Nay, gala lang ako. Kasama ko yung tropa ko. Oh, tapos? Maghihingi ka sa akin ng pera? Uuwi ka ng gabi? Bawal! Nay naman eh! Darling, oh! Pagsabihan mo nga yung anak mo. Anak, huwag ka na tumuloy dyan. Ang weird mo naman, Nay. Anak, hindi ko gusto yung jowa mo. Hiwalayin mo na yon. Nay, ano ba yan? Lahat na lang, pati yung girlfriend ko. Ah, sumasagot ka na ngayon. Ang weird mo na. Siguro, ikaw yung nakakuha ng kumakalat na sakit ngayon. Sakit sa pag-iisip. <laughs> Tama na. Dok, bakit po kayo nandito? Lumalala na ang kondisyon mo. Ikaw ang isa sa mga nakakuha ng malalang sakit. Ha? Ah, hindi ko maintindihan. Nay, palagi mo kinakausap si tatay. Oh, ano naman? Patay na siya. <laughs> Palagi mo binabanggit si tatay, pero ang totoo, wala ka naman talagang kausap. Sumama ka sa akin para tuluyan ka ng gumaling. Mahal kita, Nay. Ikaw na lang yung meron ako. Sorry, anak. Mahal din kita. Nay, kasama ko si Cheska, yung best friend ko. Ang ganda naman yung best friend mo, anak. Oh, kumain na kayo dito. Ay, hindi na, Nay. Busog pa kami, di ba? Ah, opo, tita. Ah, o sige. Pasok na kami sa kwarto, Nay, ah. Tara na. Tagal na natin di nagkita, bes. Oo nga eh. Pero syempre, best friend pa din tayo. Basta, walang iwanan ah. Oo naman, walang iwanan. Hanggang sa kabilang buhay pa yan. Lucia, bata pa tayo. Matagal pa yan. Manood na nga tayo. <laughs> Sige, kunin ko lang yung mga chichirya natin. Mare! Oh, Mars, ang ginagawa mo dito? Ah, nandiyan ba si Scarlett? Bakit, Mars? Si Cheska kasi, yung best friend niya. Nasagasaan daw kagabi. Ha? Eh, kasama pala ni Scarlett kanina si Cheska. Oo nga. Manonood nga kami ngayon ng movie sa kwarto eh. Scarlett, maniwala ka. Nakalamay na siya ngayon. Di magandang biro yan, tita, ah. Sige na, Nay. Pasok na ako. Oh, eto. Picture ng lamay niya. Ayaw niyo pa maniwala, ah. Cheska? Saan nagpunta yun? Matawag. Scarlett, for sure alam mo na yung nangyari kay Cheska. Pupunta ka ba sa lamay niya ngayon? Ah, ano pong sabi niyo, tita? Scarlett! Scarlett, lumabas ka dyan! Hi, Scarlett. Tara, nood na tayo ng movie.
Cheska?
Di ba walang iwanan? Sumama ka na sa akin.
Uy! Hi, Mare!
Mare, nandito ka na sa Manila?
Yes, of course, Mare. Nandito na ako. Yes! Ay, Mare, para mag-bless ka sa tita mo. Ah, sige, sige na.
Aba, dalaga na anak mo, Mare.
That's true.
May boyfriend ka na, iha?
Ay, wala pa po, tita.
Tamang-tama, single anak ko.
Sige na, para magkapra tayo agad, Mare.
Oo, wala agad, Mare.
True, wala pa.
Lo, lo, desisyon.
About pala sa utang mo, Mare.
Utang? Ah, Mare.
Cherry, kahit wag mo na yung bayaran, Mare. Oy, okay na yun.
Ah, sige, Mare.
Ano ka ba? Eto pala, oh. Mga binili ako para sa'yo, Mare, oh.
Ah, salamat, Mare.
Hello, Mare. Dito na ako sa Manila, Mare. Nay! Pagod na pagod ako. Kasi yung bahay niyo dito, huy.
Ha? Ate ka ba, Mare? Mare, nauna pa sa'yo yung mga doppelganger mo.
Ha? Doppelganger? Hala ka, Mare. Umalis na kayo sa bahay niyo, huy. Baka matrapa kayo sa mundo nila.
Ah, sige, sige. Anak, tara na. Ah, sige po, Nay. Anak, bilisan mo.
A few moments later.
Umalis sila, Day. Hala, thank you, Day. Maasahan talaga kita, eh. Ah, halika na dito, anak. Dito na tayo titira. Ah, sige, sige, Nay.
<coughs> Anak, may trangkaso ka ba? Ang dami nababalita ngayon na lahat ng tao may sakit na. Wait lang ha, bibilhan kitang gamot. Diyan ka lang. Ah, sige po, Nay.
A few moments later.
Wala na po tayong Biogesic. Ubos na po. Psst, Pogi. Ubos na Biogesic nyo? Oo, ma'am. Nagkaubusan po eh. Lahat ng tao ngayon may trangkaso na. Ah, nabalitaan ko nga. O siya, sige. Saan kaya ako makakabili ng Biogesic nito? Yung anak ko. Psst, Biogesic ba hanap mo? Ah, oo. Meron ako ditong Biogesic. Bagong gawa lang. Talaga? Baka fake yan ha? Magandang klase to. Ba't parang naiba yung tsura? Di ba capsule yun yung linulunok? Ay, wala na yun. Ito na yung bago. Sinisingot na. Ay, ganun ba? O sige, pabili ako isa. Baka mas effective yan. Oo, ito. Balik ka ah. Anak, o ito, may nakita akong Biogesic. Inumin mo na. Ah, I mean, singhutin mo.
<coughs> 1 hour later.
Oh, anak, ba't nasa labas ka? Magaling ka na ba? Oo, Nay. Magaling na ako. <laughs> Anak, okay ka lang ba? Oo, Nay. Para ako lumilipad. Alam niyo yun? Ako si Spider-Man!